Nangangamba ang Private Hospital Association of the Philippines Incorporated o PHAPI na lalong matagalan ang pagbabayad sa kanila ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa 27 bilyong piso nilang pagkakautang. Kasunod ito ng cyber attack ng Medusa Ransomware Group na labis na nakaapekto sa computer system ng state health insurer. Ayon kay Dr. Jose De Grano, PHAPI President, target sana na mabayaran ang mga pribadong ospital hanggang sa Disyembre. Ngunit dahil sa mga hacker, nananatiling naka-shutdown ang system ng PhilHealth. Sa 27 billion pesos na utang ng ahensya sa mga ospital, higit 10 bilyong piso anya rito ay sa mga private hospital. Paliwanag ni De Grano, ang pagkakaantalang ito ay labis na makakaapekto sa mga maliliit na ospital. Dagdag pangamba pa ng opisyal na posibleng umabot sa puntong i-require ang mga pasyente na bayaran muna ang parte ng hospital bills na dapat sana'y sasagutin ng PhilHealth. Umaasa naman si De Grano na mareresolba ito sa lalong madaling panahon. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.